Tayong mga nakaupo, subukan naman nating tumayo at baka matanaw natin ang kalagayan ng kalabasang ito. Tignan nyo, di ba ang bata-bata pa ng kalabasa? Ang bata-bata pa, naglandi na, may bunga na. Tapos sabi pa nila, kalabasa daw ang nagpapalinaw sa ating mga mata. Mali! Paano palilinaw ang iyong mata kung ang kalabasa ay ipinasok mo sa supot na pula? E di hindi na makita kasi hawak ko na. Grabe, ang tagal-tagal natin dito, ngayon lang tayo naunahan. Tignan mo, nag-harvest na sila. Siguro nga, ang may-ari nito si Judas. Nag-iwan ng ubas, ang taas-taas. Tignan mo, kasing laki ng almoranas. Ngayon nakapagdala tayo ng gagamitin natin, ngayon pa minalas. Huwag na lang kaya natin kunin, di ba? Nakakawalang gana. Ang pagod talagang ikot-ikot. Di ba ang tawag ninyo dyan kulitis? Di ba? Nakangat-angat ka lang sa buhay, ang tawag nyo dyan spinach. Di ba? Nagsasawa kang ulamin yung kulitis noon, kahit inaatake ka ng galis. Ito sigurado alam mo na. Di ba? Sa dami mong kuto at lisa nung bata ka, ang sagot mo, aloe vera. Dito sa bansang Israel, sipagan mo lang yung ikot-ikot, tapos yung kamay mo malikot, puno ang supot.